Ah, Happy New Year to me. Ika lang, balitaan kung umuwi na pala si Baywing, no? Galing Manila. Mga 2 linggo lang. Ang yabang na pala ng taong yon. Hindi na marunong magbisaya. Lagi na lang ano-ano, upo, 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 walang kalabasa. Uy, upuan. Upo muna ako dito. Mainom muna ako ng... Ah, upo. Sit properly. Inuman muna. Buti nandito na yung isang baboy. Para makaganti na ako sa kanila. Kasi yung dati lagi na lang nila akong inaapi. Sa palagay ko hindi sila tatabla ng karma kasi iwan ko kung anong meron nila. Pero siyat mo na. Pero kung di sila tatabla ng karma, siguradong ito. Ako ang maglagay ng karma kasi ako ang may-ari ng karma dito. Panahon ng pagkahihiganti. <laughs> Baboy lang ang walang ganti. Baboy na bading ang walang ganti. Inom muna ako ng pangalawang beses may para sa kanila na ito. Tapos ang maligayang araw, iparanas ko sa kanila ang kanilang pinakamasayang panaginip. <laughs> Maranasan nila ang pinakamasayang panaginip at saka pinakamasamang panaginip. Lintik lang ang walang ganti. <laughs> Kalami arba. Oh. Dito. Meron akong lagay. Oh, anong lagay? Ilagay ko ito mamaya. Ano ba yung lagay? Oh, basta lagay. <laughs> Maraming epekto tong lagay. Ang laking epekto sa mundo tong mga lagay. Maraming nasisira sa
Baywing, Baywing, lika. Naku po, tingnan mo. Walang yato si Bay Dingdong.
Si Bay Dingdong yun ah.
Nagtagay-tagay pala siya ng tuba, oh. Walang yato.
Oo nga, Parang may iniinom siya bay anot.
Tuba-tuba nga. Tingnan mo. Oh,
Ay, oh, tuba nga yung iniinom niya.
Mas mabuti naman kasi yung dati siya lang nagpapalibre sa atin.
Yun nga, ang damo talaga ni Bay Dingdong noon pa man. Di talaga to nang aalok ng tagay ba? Kaya ang magandang plano to bay anot, puntahan natin si Bay Dingdong para makainom tayo sa iniinom niyang tuba.
Anong puntahan na natin?
Puntahan.
Makitagay naman tayo dyan.
Una, yan ang pinakamagandang plano. Puntahan natin siya. Siya ro naman, hindi niya tayo paiinumin. Tara, puntahan na natin. Tara. Baydong!
Uy, uy, kumusta na kayo?
Ayos ah. Okay yung tirada ni Bay Dingdong ah.
Sino nagsabi na hindi okay? Laging okay.
Maambundong.
Ganda pala itong lugar mo dito, Baydong, oh. Sarap magduyan. Wow.
Painom naman dyan.
Oh, no problem. Problem is no.
Oh, ito. Oh.
Sarap naman yan, Baydong.
Ah.
Walang problema ng ulan. Hindi naman tayo kambing eh.
Wow! Ang sarap talaga.
Dapat tikim daw, Baydingdong.
Umuulan ba yung?
No problem.
Oh, okay na yan kasi masarap yung tuba mo eh.
Wow, ang tamis naman.
Uy,
Ang sarap.
Siya nga pala, kapag dating mo dito, sabi mo na stranded ka raw.
Oo nga, na-stranded ako kasi alam mo naman na pagbiyahe ko dun sa ano, nagkataon pa na laging low pressure yun. Kaya yung barge hindi makatawid dun sa dagat, kaya malalaki yung alon. Alon ng dagat ba?
Ah, ganun ba?
Kaya na-stranded kami. Yung pangalawa, nasiraan naman kami.
Ah,
Yun nga.
Sa'yo na lang ito, parang nalasing na ako.
are you sure? Dong, sa amin na lang to.
Kanina pa ako uminom eh. Kanina pa ako naghintay ng sama o wala eh.
Ha?
Ngayon lang kayo dumating oh. Yun na lang to, lahat na to. Uwi na ako, isilong ko muna yung kabayo ko.
Bakit ayaw mo na nito?
Giniginaw na ako, lasing na eh.
Eh, maraming salamat.
Oh, sige sa inyo na, ubusin niyo lahat yan.
Ano, binigay ni Baydingdong sa atin?
<laughs> Mamaya, hanapin yung kabayoon, mamaya.
Pagka
<laughs>
mabait, mabait na pala si Baydingdong, no? Biruin mo, dati hindi naman namimigay yun.
Eh, ubusin natin to.
Ngayon, okay na okay ah. Talagang binigay niya na talaga.
Wow! Sa'yo na to. Yan. Sarap ah.
Sarap naman yun.
Sarap nga.
Tamis. Sarap pala ng coconut wine, no?
Sa akin na to.
Ayun na, yun ang dalawa oh. Ano kayang mangyari sa kanila, no? Malapit nang umipik yung karma si Silin. Sa wakas, makakita na ako ng mga baboy na bading. Matanggap kaya yon silang dalawa sa langit? Siguro, mamaya, aakyatin na nila, umpisa na nila akyatin ang rainbow. Ala, natutuwa ako, natutuwa ako. Nakaganti na ako sa mga baboy. May baboy na pink, may baboy na violet, may baboy na hindi ko alam nung anong kababuyan yung mga yan. <laughs> Ala, ayun na.
Sarap talaga.
Sarap. Grabe to si Baydingdong. Kaya pala hindi nangaalok minsan yun eh. Kasi nasarap pala ng tuba na ininom niya. Saan kaya niya to binili? Makabili nga minsan itong tuba na to.
Kaya nga eh, parang nag-iiba na.
Sarap ba ano?
Ano ba, Baywing? Wala ka bang nararamdaman?
Yun nga ang inaano ko nga, itatanong ko nga sana sa'yo eh. Parang may nararamdaman talaga akong kakaiba ba ano?
Kaya nga yun, parang umiinit yung katawan ko ah.
Ano ba to? Ano ba itong nangyari sa akin? Parang nag-iiba na yung ano ng katawan ko, yung umiinit eh.
Kaya nga eh. Ano ba? Di kaya may nilagay si, ewan ko ba to si Bay Dingdong?
Bay Dingdong talaga eh. Siya siguro ang dahilan to bay ano eh.
Ano ba to? Parang umiinit nga eh.
Ang sarap pa naman ng tuba niya.
Parang umiinit talaga yung katawan ko, Baywing. Ano?
Ako din. Parehas tayo.
Ano? Parang gusto ko na talagang magbihis ng... May damit ka bang pangbabae?
Yun nga rin eh, ako rin eh.
Ha?
Ako rin, gusto ko rin magbihis ng pambabae.
Ano ba? Parang init ng... Ano? Umiinit nga.
Talaga si Bay Dingdong talaga.
Ano kayang nangyari, no?
Yours!
Why, yours?
Ano ba to yours?
Ano ba to?
Hanapin natin si Bay Dingdong. Ito talaga si Bay Dingdong eh.
Siya siguro ang dahilan. Bakit naman ka ganito? Puntahan natin, ano? O, babalik ba kaya to siya rito? Anong nangyari?
Ang maganda nito, hanapin natin si Bay Dingdong.
Ha?
Tara, hanapin natin si Bay Dingdong.
Sige. Tsaka naman ni Uy.
A few minutes later.
Uy, Baywing! Hindi ko talaga mahanap si Bay Dingdong.
Yun nga eh, pinuntahan ko na dung Ano ni Aling Abit.
Ano?
Yung tindahan ni Aling Abit, wala naman doon si Bay Dingdong.
Ano ba yan? Gusto ko na talaga siyang makita eh.
Yun nga, Bay ano eh.
Oo, ano ba? Ano na talaga?
Yun nga, ang sarap. Ang gusto ko lang malaman sa kanya kung saan niya binili yung tuba. Ang sarap talaga ng tuba, Bay ano.
Pero may kakaiba. Bakit ganito? Parang, ano ay, gusto ko nang manglaki. Ano ba?
Yun nga eh. Gusto ko na rin magbihis ng damit ng pambabae.
No.
Uy!
Oh, ano, ang sarap ng tuba, no?
Andito
Ang sarap, nakakatapang, ano?
Nandito na pala si Bay Dingdong.
Dong!
Ay, ang sarap talaga ng tuba ko.
Uy, Dong! Sus, tsaka lagi ka ay!
Dingdong!
Uy, Baywing!
Saan ka ba nagpunta? Kanina pa ka namin hinahanap doon eh.
Kabayo eh. Kabayo ko
Sa akin yung pamato, ha? Ha? Sa akin.
Ano yung pamato, Bay ano?
Anong mato?
Malakabayo nga, malakabayo.
Bay ano?
Sa akin to, ha?
Akin dito yung ilugon ha, yung ilugon akin to ha.
Ano yung ilugon?
Tapang na
Yung tinae ba? Yung tinae!
Wala na, na,
Sa akin na.
Wasakin yata nila yung puwit ko na eh. Tulong na eh.
Wow!